Good afternoon mga idol. Ayan mga idol. Tayo po ay nasa terminal ng terminal po tayo ng cruise mga katoda. Yan, konti lang po dito mga katoda. Oh, ito sa likod ko mga katoda, mga kasamahan ko, konti lang. Yan, oh, mabilis ang biyahe mga katoda.
Eh, buti ka mo, hindi siya naka, ano, hindi siya nasalita. Nakasalita siya.
Nakabante tayo mga katoda. Ayan mga idol.
Oh, bago na.
Ah,
Saan na isa?
bininta ko. Eh, lagi akong pinapahirapan dun.
Ah, saka mo pinandown dito.
Hindi, salo ko lang yun. Sinalo ko lang.
Ah, sinalo mo lang.
Hmm.
Ilang taon?
Bale, hinulugan niyan to eh, isang buwan lang. Ako na sumalo.
Di ba yun yan? Sariwa pa.
Oo nga. Eh, may motor kasi yun eh, napabayaan. Hmm.
Ah,
Eh, mabubulok lang doon sa amin.
pwede din.
Hmm.
Magkano mo inaalis yung isa mo?
Limang libo lang.
Pwede na yun.
Hmm.
Tayo na, sulit na sulit ka na.
Oo, eh, paano na yun eh. eleven, eleven years na yun at saka eight months.
Tamo.
Hmm. Kaya,
Eh, may panghulog ka na isang buwan.
oh, wala.
Di ba?
Nung kinuha niya to, walang ano, down.
Ah, galing.
Hmm. Walang down. Diretso hulog.
Diretso hulog na.
Hmm.
Hindi maganda.
Hmm.
Eh, kaya lang, hindi nakapangalan sa'yo.
Oh, pero ano ko naman yun, manugang.
Ah, pwede.
Hmm.
Akala ko ibang tao.
Hmm.
Hindi ko na naghuhulog yan ngayon.
Ako na. Hmm, ako na nagpupunta doon sa opisina.
Oo.
Okay, thank you. Name, konti lang. Ha?
Ganda pa, sariwa pa.
Oo, eh, isang, isang buwan pa lang sa kanya to eh.
Naka Honda pa. Alagaan mo lang sa chainsaw mo, saka sa kadena, gulong, yun lang yan.
Hindi ko pa nga na change oil to eh.
Yun lang.
Hmm. Kasi ano pa, oo.
Alagaan mo lang yung chainsaw.
Hindi naman niya naga, hindi niya nagamit nung isang buwan eh.
Kailan pa ba yan? May dalawang buwan na ba sa'yo? Wala pa.
Malapit na. Hmm, kaya mm, mag-change oil na. Mga isang kalahating buwan pa. Hmm.
Kano hulog?
two seven.
Pwede na.
Hmm, two seven.
Kaya, kaya. Tatlo. Apat. Eh, tatlo.
Alin? Tatlong taon?
Ah?
Baka, baka tatlong taon. Oo nga, tatlong taon. Nakita ko doon sa papel na oh, may i-check ako pag nag-ano ako, hulog.
Oo, oh, may kontrata yun. Oo. Kung ilang months, thirty-six months yun.
Oo. Ay, okay lang naman. Sa mundo Amerika.
Oo. Oh, one fifty isang araw.
<laughs> Oh, eh dito hindi umabot nata ng one fifty. Mga siguro mga one ten lang.
Hindi, ito nga, paano na nga lang yun? Pa-advance ka ng ano, one fifty.
Oo, kasi may, sa maintenance.
Oo, kasi may coding ka eh.
Oo, sa may,
Pero kung tutusin mo, one two lang, ay one, one twenty lang yun.
oo.
one twenty lang sa isang araw. two seven, one twenty. Eh, tatlong libo sa isang daan lang, eh, di isang buwan na yun.
Oo, isang buwan.
Diba?
Oo.
Sa isang daan lang yun.
Oo, two, two seven lang ito eh. Kaya kung isang daan, ah, mayroon ka pang tubong tatlong daan kung isang daan.
Eh, tatlong li... Oo, oh, sa'yo ano. Kaya nga sa...
Pang ta, pantapa lang dun sa coding.
Oh, sa one fifty na nga lang yun.
Hmm. Okay mga katoda.
Malaking luwag ka na lang sa one fifty isang araw.
Oo. Ah, may kausap lang tayo mga katoda kaya hindi pwede nang hindi natin entertainin kasi baka sabihin eh isnabero tayo. Kailangan natin makisama mga katoda, di ba? Hmm, ganun talaga buhay mga katoda. Okay, thank you mga katoda. May sounds. Thank you for watching.